Aki ka ni Ma'am Isyo.
Okay, good afternoon. So nandito tayo sa isang part ng, uh, ng
Isyo. Pan.
Batang Pamplona.
Yaon da duman. Inaanak sa kasal to ni Padiris.
So stop over kami dito. Meron kami natuklasan dito na sikreto. Ayan. Ito yung mga orchids, iba-iba. Ayan, ang gaganda ng orchids, oh. Ang ganda ng bulaklak. Ganyan, oh. Nakita namin may sekreto dito sa area na to. Kaya pala ang gaganda ng bulaklak. Ayan siya.
Ito yung Lito Lapid na hindi marunong bumunot.
Oh. Yan. Yan. Ayun pa. Ayan, oh. Yan. Yan yung mga sekreto pala yan. Kaya pala magaganda ang bulaklak. Oh. Oh, yun, oh. Sekreto. Sekreto. Sekreto to ng mga kan. Mga nag o orchids. Oh. Oh, di ba? Ay no, iba-iba kulay din ang kan. Ayan. Ayun, oh. Oh. Ayun. Yan. Okay. Yan sikreto. Sikreto ng magagandang bulaklak. Okay, yan lang po. Magandang hapon po sa inyo. Ayan, sikreto.